PayPal balance, paano mai-transfer sa GCash account? So una, punta kayo dun sa may GCash nyo at i-open nyo. So sa akin, meron akong four hundred nineteen na balance. Tapos next, click yung My Link account. Tapos next, i-click yung PayPal. Pagkalabas nung PayPal, ilagay yung email address at link yung account. Tapos, i-authorize nyo siya. So, click yung authorize. May magsisend ng code dun sa phone number na nakaregister. So, ilagay lang yung code. At may magsisend din ng confirmation email dun sa email address na nilagay nyo. So, kailangan buksan yung email para i-click yung link dun. Tapos, ayan na. Once na na-click na yung link, ayan. So, your account already link completed na. Tapos, balik ka dun sa may GCash sa main. Ayan o. So, balik tayo dun sa may profile. Tapos, click yung cash in. Pag na-click na yung cash in, i-type yung PayPal dyan sa may search. So, lalabas yung PayPal. Ayan o. Tapos, click yung PayPal at lalabas na yung balance nyo. So, dyan, meron akong balance na twelve thousand three hundred twenty-five point five six cents. So, kinuha ko na lahat. Nilagay ko na yan lahat yung amount. Tapos, click next. Once na na-click na yung next, need to confirm. Once na na-confirm na, so your cash in is being processed. Kindly wait for twenty-four hours, sabi niya. Pero, ang totoo, matik na yan, napapasok na siya sa GCash. Ayan o. So, yung kaninang balance ko nasa four hundred na lang. Ngayon, nasa twelve thousand seven hundred plus na. Ayan guys, kung, kung nakatulong sa inyo itong video na to, please share para makatulong din sa iba. Bye!